Mga oil companies magbibigay daw po ng discount para sa mga P U V drivers yan, pare ko.
Discount. Oo. Discount na yan.
Ayon po yan. Oo, sa report po ng para limang piso ata ibibigay eh.
Oo.
Talaga naman. Sinubukan po yan ni Erlo Bringas.
At hindi siya binigyan ng discount.
Ay, di naman sa driver ng P U V.
Ayan.
<laughs> Erlo, anyari?
Jen, at nag-anunsyo nga ang uh, siyam na oil companies para sa kanilang pagbibigay bibigay fuel discount sa mga driver ng public utility vehicles, non-P U Vs at Transport Network Vehicle Services bilang tugon na rin yan sa patuloy na pagtaas at pagbaba ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado ayon sa Department of Energy. Ayon kay Sharon Garin, D O E Officer in Charge, patuloy raw ang kanilang ginagawang koordinasyon sa mga oil companies para mas mapalawak pa ang bilang ng mga gasolinahan na magiging bahagi ng programa. Ang mga diskwento ay magsisimula ngayong araw, July one, twenty twenty-five, kung saan magkakaroon ng panibagong, uh, pagpupulong ang D O E sa buwan ng Oktubre para sa karagdagang diskwento na ipapatupad sa ikaapat naman na kwarto ng taon. Kasama rin ipapatupad ng ahensya ang dedicated P U V lanes na otomatikong magkakaroon ng diskwento tuwing magbabayad ang mga driver sa Batala. Nagkaroon na rin, magkakaroon na rin ng pagbaba sa presyo ng ilang mga produktong petrolyo matapos nagkaroon nga ng, uh, tigil putukan sa Middle East sa pagitan ng Israel at Iran at inaasahang masusundan pa raw yan ayon sa Department of Energy. Yan muna ang latest, Earl Bringas para sa siyento porsyento ang balita.